Intindihin mo na mabuti. Sila lang ang gusto naming patumbahin. Hindi naman yung mga pulis, hindi naman yung mga taong bayan. Nadadamay lang sila. Apo, tulungan mo kami. Kung tutulungan mo kami, ibibigay ko sa'yo ang ugtaw. Ibabalik ko.
Hindi ko kayo kailangan tulungan para mabawi ko sa inyo ang ugtaw.
Baka mabago pa ang isip mo.